Haluan ng sahog.
Di ba?
Lalagyan ko naman ng sotanghon.
Hi!
Pwede ba yun? Lalagyan ng sotanghon?
Oo.
Oo, pwede naman. Ikaw nga, nilagyan mo nga ng ampalaya yan, tinola eh.
Oo, ganun talaga
Sa Ilocano.
Sa Ilocano, ganun.
Kaya nga.
Si Inang ganun eh. And then, lalagyan niya ng sotanghon. Ang sarap. Lalo na pag nagluto siya ng palaka. Grabe. Lalagyan niya ng ano, ampalaya, tapos sotanghon.
Sige, pag natapos nyo na yan, ano na. Kanta-kanta na.
Ayan, ito. Ihalo din to?
Oo. Para maraming gulay.
Ito muna. Para ano siya.
Para maraming gulay.